Kung kayo po ay isang babae na higit sa 60 anyos, nais kong pakinggan ninyong mabuti dahil ang ibabahagi ko ay maaring lubos na magpabago sa inyong pananaw tungkol sa pagtanda at sa intimacy. Ang paghina ng pagnanasa ay hindi isang habambuhay na sentensya. Hindi ito isang hindi maiiwasang bahagi ng pagtanda at salungat sa maaaring ipinapaniwala sa inyo, hindi lamang ito simpleng resulta ng pagdagdag ng isa pang kandila sa inyong birthday cake. Paano kung sabihin ko sa inyo na ang tunay na dahilan kung bakit hindi na tulad ng dati ang inyong intimate na buhay ay maaring nagtatago sa inyong pang-araw-araw na gawain ang paraan ng inyong pagkain, pagtulog, at maging ang paraan ng inyong paglalakad? Ako po si Dr. Mila Dela Paz, isang doktor na dalubhasa sa geriatric care, at ginugol ko ang mahigit 3 dekada sa pagtulong sa mga babaeng tulad ninyo. Ang trabaho ng aking buhay ay nakatuon sa pag-unawa sa siyensya ng pagtanda, mga hormone at sexual health. Sa panahong iyon, may natuklasan akong isang bagay na simple, ngunit malalim. Karamihan sa mga kababaihan ay nakatuon sa mga cream hormone at produkto, ngunit iilan lamang ang nagtutuon ng pansin sa kanilang mga gawi. Ngunit ipinapakita ng pinakabagong pananaliksik at ng aking sariling karanasan na may 5 pangunahing pang-araw-araw na gawi na maaaring lubos na magpabuti ng libido, kalusugan ng pelvic at kumpiyansa. Nasa buhay ninyo na ang mga gawi na ito. Hindi ninyo lamang ginagamit ang mga ito sa tamang paraan. Sa artikulong ito, ibubunyag ko kung ano ang 5 gawi na yon at ipapaliwanag kung bakit ang isa sa mga ito, isang bagay na malamang na ginagawa ninyo araw-araw, ay tahimik na kumakalaban sa inyong sigla nang hindi ninyo namamalayan. Ang pag-aayos nito ay maaaring magbukas ng malaking pagbabago sa inyong pakiramdam at koneksyon. Kaya samahan ninyo ako dahil ang matututunan ninyo ay maaaring magbalik sa inyo ng isang bahagi ng inyong sarili na akala ninyo'y tuluyan nang nawala. Bago tayo magpatuloy, kung ang mensaheng ito ay tumatatak sa inyo, maglaan ng sandali upang pagnilayan ito. Narito ako upang matuto mula sa inyo at gawing mas kapaki-pakinabang at personal ang impormasyong ito hanggat maaari. Ngayong nauunawaan na ninyo ang tunay na ugat ng problema at na ang pagbabago ay hindi lamang posible, kundi abot kamay ninyo, umpisahan na natin sa pinakaunang gawi.
Ito ay maaaring mukhang napakasimple, ngunit huwag ninyong hayaang malinlang kayo nito. Ito ay suportado ng makapangyarihang siyensya. At para sa marami sa aking mga pasyente, ito ang naging turning point. Unang gawin, maglakad na parang nakasalalay dito ang iyong buhay. Dahil maaring ganun nga. Hindi ko malilimutan ang isa sa aking mga pasyente, si Aling Elena, isang 68 taong gulang na retirado. Siya ay karaniwang malusog, ngunit tahimik na nakikipaglaban sa isang bagay na nahihiya siyang pag-usapan. Mahina ang kanyang mga salita, halos humihingi ng paumanhin. "Dok," sabi niya, "parang hindi na ako ang dati." Hindi niya tinutukoy ang mga hot flash o kolesterol. Ang ibig niyang sabihin ay ang kanyang koneksyon sa kanyang asawa. Ang pinakagulat sa kanya ay hindi ang hindi ko agad pagkuha ng reseta. Ito ay ang isang simpleng tanong ko sa kanya, "Gaano po kayo kabilis maglakad?" Natawa siya, iniisip na nagbibiro ako. Ngunit seryoso ako. Ang totoo, ang bilis ng inyong paglalakad ay mas marami pang masasabi tungkol sa inyong vascular at sexual health kaysa sa maraming blood test. Natuklasan sa isang kamakailang pag-aaral na ang mga kababaihan na nagpabilis ng kanilang paglalakad kahit kaunti lamang ay nagpakita ng mas mataas na antas ng arousal at kasiyahan. Hindi iyon maliit na pagbabago. Iyon ay isang ganap na pagbabago sa kung paano naghahatid ng dugo ang inyong katawan, nagpapanatili ng sensitivity at tumutugon sa haplos. Nakikita ninyo ang inyong mga binti ay hindi lamang para sa paglipat mula sa isang silid patungo sa isa pa. Bahagi sila ng isang makapangyarihang sistema na tumutulong sa pagpump ng dugo sa buong katawan, kabilang na sa inyong pelvic region. Kapag naglalakad kayo ng mabilis mahigit sa 6 na kilometro bawat oras, hindi lamang ninyo pinapabuti ang sirkulasyon. Kinukondisyon ninyo ang mismong mga mekanismo na sumusuporta sa malusog na daloy ng dugo, lubrication at pakiramdam. Sinabi ko kay Aling Elena ang sasabihin ko sa inyo, magsimula sa maliit. Maglakad araw-araw, ngunit hindi tulad ng paglalakad-lakad sa loob ng isang mall sa Makati. Maglakad na may layunin, may ritmo, may enerhiya. Ang simpleng gawaing ito ay nagsasabi sa inyong katawan, buhay pa ako at may pakialam pa ako. Sa loob ng ilang linggo, hindi lang pisikal na lumakas si Aling Elena. Sabi niya, "Doc, pakiramdam ko masigla na ulit ako."
Hindi ninyo kailangan ng treadmill o isang magarbong relo, isang magandang pares lang ng sapatos at ang desisyon na magpakita para sa inyong sarili. At habang ang paglalakad ay maaring tila isang halatang sagot, ang susunod nating tatalakayin ay madalas na hindi napapansin. Maaring ito ang mismong dahilan kung bakit hindi na makaramdam ng malalim ang inyong katawan tulad ng dati. Maghanda para sa ikalawang gawi dahil ito ay direktang tumututok sa pundasyon ng inyong sensual na lakas. Ikalawang gawi, ang 10 minutong ehersisyo sa umaga na target ang pakiramdam sa ibabang bahagi. Mayroong isang bagay na sana'y alam ng bawat babaeng higit sa 60. Ang lakas sa inyong intimate na buhay ay hindi nagsisimula sa mga hormone. Nagsisimula ito sa inyong pundasyon. At sa pundasyon ng ibig kong sabihin ay ang mga kalamnan na hindi ninyo nakikita sa salamin, ngunit kumokontrol sa lahat ng bagay sa ibaba ng inyong baywang. Hayaan ninyong magbahagi ako ng isa pang kwento. Isang pasyente ko, si Barbara, 72, ay dumating na bigo. "Doc, ginagawa ko na ang paglalakad, binago ko na ang aking pagkain, ngunit parang ayaw pa ring makisama ng katawan ko kapag kailangan na." Tinanong ko siya kung nakagawa na ba siya ng mga ehersisyo para sa pelvic floor. Binigyan niya ako ng isang makahulugang tingin. "Yung Kegels po ba, akala ko, para lang yun sa pagtagas ng ihi." Yan ang isa sa mga pinakamalaking maling akala. Ang inyong mga pelvic floor muscle ay direktang kasangkot sa sexual sensation at arousal. Sila ang responsable para sa mga banayad na pag-urong na humahantong sa orgasm at para sa pagsuporta sa pangkalahatang kalusugan ng pelvic. Kapag mahina ang mga ito, maaaring pumurol ang pakiramdam at maaari kayong makaramdam ng disconnect sa inyong sariling katawan. Sinabi ko kay Barbara na magsimula sa simple. Tuwing umaga, habang nagsisipilyo, gawin niya ang mabagal na pag-urong ng kanyang mga kalamnan sa pelvic. Pigilin na parang sinusubukang itigil ang daloy ng ihi. Hawakan ng 5 segundo, mag-relax at ulitin. 10 minuto sa isang araw. Iyon lang. Pagkatapos ng mga 3 linggo, bumalik si Barbara na may ngiti na hindi ko pa nakikita dati. "Doc," sabi niya, "hindi ko akalain na ang isang maliit na paggalaw ay makakagawa ng ganoong kalaking pagkakaiba, ngunit pakiramdam ko ay mas konektado ako sa aking katawan ngayon kaysa sa mga nakaraang taon." Iyan ang kapangyarihan ng muling pagkonekta sa mga kalamnan na karamihan sa atin ay nakakalimutan na mayroon pala tayo. Ito ay banayad, pribado, ngunit napakalakas.
lalo na para sa mga kababaihan na nais maibalik hindi lamang ang function, kundi ang pakiramdam ng kasiyahan. Ang kagandahan ng gawin na ito ay hindi kailangang malaman ng sinuman na ginagawa ninyo ito. Hindi ninyo kailangan ng kagamitan, intensyon lamang, pagiging pare-pareho, at ilang tahimik na minuto bawat umaga upang muling kumonekta sa inyong katawan. Ngayon, habang ang inyong mga kalamnan ng makina ang ipinapasok ninyo rito ay kasing halaga rin. Dahil ang susunod na gawi ay hindi isang bagay na ginagawa ninyo habang gumagalaw. Ito ay isang bagay na inilalagay ninyo sa inyong plato. At ang nakakagulat na katotohanan ay ang isang simpleng pagbabago sa schedule ng inyong pagkain ay maaaring magbago ng lahat tungkol sa kung paano gumagana ang inyong katawan sa likod ng mga saradong pinto. Ikatlong gawi, kumain para sumigla, lalo na bago maghapunan. Hindi ko na mabilang kung gaano karaming kababaihan ang nakita ko na gumugol ng maraming taon sa pagsisikap na ayusin ang kanilang pagnanasa gamit ang mga supplement para lamang baliwalain ang isa sa pinakamakapangyarihang tool na ginagamit na nila 3 beses sa isang araw: ang pagkain. Ang kinakain ninyo at kasing halaga kung kailan kayo kumakain ay may direktang papel sa inyong kakayahang makaramdam ng sigla. Isa sa aking matagal ng pasyente, si Aling Berta 66, ay lumapit sa akin matapos magdusa sa mababang enerhiya, pagtaas ng timbang at humihinang libido. Hindi naman siya kumakain ng junk food sa pamantayan ngayon. Ngunit tulad ng karamihan sa mga tao, ang kanyang pinakamalaking kainan ay tuwing gabi, karaniwan pagkatapos ng 7:30 p.m. Isang malaking plato ng kanin na may ulam, marahil isang baso ng wine na sinusundan ng panunood ng teleserye at pagtulog. Pamilyar po ba? Narito ang problema. Kapag kumakain kayo ng mabibigat na pagkain, sa gabi ang inyong katawan ay lumilipat sa storage mode. Tumaas ang inyong insulin, maaring tumaas ang inyong stress hormones, at nag-o-overtime ang inyong digestive system. Ang lahat ng iyon ay direktang nakakasagabal sa maselang balanse ng hormone na sumusuporta sa enerhiya, mood at pagnanasa. Kaya hiniling ko kay Aling Berta na gumawa ng isang simpleng pagbabago, kainin ang kanyang pinakamalaking pagkain sa tanghalian at panatilihing magaan at maaga ang hapunan, mas mabuti bago mag 6:30 p.m. Sa loob ng ilang linggo, hindi lamang tumaas ang kanyang enerhiya, ngunit nagsimula rin siyang makapansin ng panibagong sigla at pagnanasa na matagal nang nawala. Hindi ito tungkol sa pag-aalis ng lahat ng pagkaing gusto ninyo. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa inyong katawan ng tamang oras na kailangan nito upang suportahan ang mga hormone, sirkulasyon at sexual function. Isipin ang pagkain bilang gasolina at ang oras bilang ang ignition. At habang ang nutrisyon ang naglalatag ng pundasyon, ang susunod na gawi ang muling nagtatayo sa inyo, gabi-gabi mula sa loob. Maaari kayong maglakad ng mas mabilis, kumain ng mas matalino, at gawin ang inyong mga ehersisyo sa umaga. Ngunit kung palalampasin ninyo ang susunod na piraso, maaaring huminto ang inyong pag-unlad. Pag-usapan natin kung ano ang nangyayari habang kayo ay natutulog at kung ano ang maaring tahimik na sumasabotahe sa inyong sigla nang hindi ninyo namamalayan. Ikaapat na gawi. Ayusin ang lihim na sumisira sa iyong tulog. Ibalik ang iyong sigla habang nagpapahinga. Isa sa mga pinakanakakaligtaan at pinakamakapangyarihang paraan upang mapabuti ang inyong pagnanasa ay nangyayari kapag hindi man lang kayo gising. Ang pagtulog ay hindi lamang pahinga. Para sa mga kababaihan, lalo na sa kanilang ika-60 taon, pataas ang pagtulog ay kung kailan muling nagtatayo ang katawan, binabalanse ang mga hormone at pinapakalma ang nervous system. Ito ay kung kailan bumababa ang mga stress hormone tulad ng cortisol. Ito ay kung kailan nagre-restore ang inyong utak. At ito ay kung kailan nire-recharge ng inyong katawan ang kapasidad nito para sa kasiyahan. Naaalala ko ang isang babaeng nagngangalang Michelle, 70 taong gulang, nagtatrabaho pa rin ng part-time, matalas ang isip, ngunit dumaranas ng talamak na pagkapagod at ganap na kawalan ng interes sa intimacy. "Hindi ko naman po nararamdaman na masama ang tulog ko," sabi niya sa akin. "Pero paggising ko, pagod ako at hindi ko na matandaan kung kailan ako huling nakaramdam ng tunay na sigla at buhay." Nagsagawa kami ng sleep study. Ang natuklasan namin ay isang bagay na madalas kong nakikita, hindi na-diagnose na sleep apnea. Bumababa ang kanyang mga antas ng oxygen sa gabi, paulit-ulit siyang ginigising ng kanyang utak na sapat lamang para masira ang kanyang mga deep sleep cycle at hindi kailanman nagkaroon ng pagkakataon ang kanyang hormonal system na ganap na muling magbalance.
Ang resulta, ang kanyang sexual health ay dahan-dahang nawawala nang walang anumang halatang babala. Nang magsimulang gumamit si Michelle ng CPAP machine at nangako sa isang mas mahusay na routine sa gabi, walang mga screen isang oras bago matulog, walang alak pagkatapos ng hapunan, pare-parehong oras ng pagtulog at paggising, ang mga resulta ay hindi kapani-paniwala. Sa loob ng ilang linggo, naramdaman niyang mas malinaw ang kanyang isip, mas masigla, at ang kislap na yon, bumalik ito ng mas maliwanag kaysa sa mga nakaraang taon. Ang mahinang pagtulog ay tahimik na nagnanakaw ng inyong sigla sa paglipas ng panahon. Ang pag-aayos nito ay hindi palaging dramatiko, ngunit ito ay lubos na epektibo. At ngayong napag-usapan na natin kung ano ang ginagawa ng inyong katawan habang natutulog, mayroon pang isang huling gawi na kailangan nating pag-usapan. Iba ito. Hindi ito pisikal, hindi ito hormonal, ngunit para sa maraming kababaihan, ito ang nawawalang ugnayan sa pagitan ng pag-alam na posible ang intimacy at ang aktwal na pakiramdam na kaakit-akit muli. Ikalimang gawi, muling kumonekta sa pamamagitan ng haplos ng walang presyon. Mayroong isang bagay na bihirang pag-usapan sa opisina ng doktor, ngunit ito ay isang bagay na nakikita ko sa halos bawat babaeng pumapasok sa aking pinto na may mga alalahanin tungkol sa kanyang intimate na buhay. Hindi ito pisikal, hindi ito hormonal, ito ay emosyonal. Ito ang tahimik na presyon na inilalagay ng mga kababaihan sa kanilang sarili na maging tumutugon na makaramdam ng isang partikular na paraan, na magmukha sa isang partikular na paraan. Mayroon akong pasyente, si Aling Juana, 74, na dumating matapos siyang hikayatin ng kanyang asawa na magpatingin sa akin. Sabi niya, "Dok, malapit pa rin kami. May pakialam pa rin kami sa isa't isa. Pero sa tuwing nagsisimula nang maging intimate ang mga bagay-bagay, natitigilan ako. Nararamdaman ko itong presyon na parang dapat agad tumugon ang katawan ko at kung hindi, nagsasara na lang ako." Hindi nag-iisa si Aling Juana. Sa katunayan, maraming kababaihan na perpektong malusog sa pisikal ay nahihirapan pa rin sa intimacy. Hindi dahil hindi gumagana ang kanilang katawan, kundi dahil ang kanilang isipan ay puno ng stress, pag-aalala sa sarili o pagkabalisa kung kaya pa ba nilang makaramdam ng kasiyahan. Ang gawin na ito ay hindi tungkol sa ehersisyo o pagtulog o dieta.
Ito ay tungkol sa pag-aaral na muling kumonekta sa pamamagitan ng haplos at paglalapit ng hindi ang arousal ang layunin. Hiniling ko kay Aling Juana na magsimula ng dahan-dahan, walang presyon, walang inaasahan. Maglaan lamang ng oras, kasama ang kanyang asawa, magkayakapan, mag-usap, maghaplosan, nang hindi sinusubukang may mangyari. Hayaang bumalik ang intimacy ng walang pagmamadali. Sa paglipas ng panahon, may nagbago. Habang nawawala ang presyon, nagsimulang bumalik ang kanyang kumpiyansa. At kasama nito, bumalik din ang kanyang natural na pagnanasa. Natural ng walang mga hormone at nang hindi ito pinipilit. Mayroong isang bagay na makapangyarihan sa paglikha ng isang espasyo kung saan ang intimacy ay hindi kailangang humantong sa isang partikular na lugar. Pinapayagan nito ang inyong nervous system na mag-relax, ang inyong stress hormones na huminahon at ang inyong katawan na tumugon sa paraang idinisenyo ito. Kapag ang isang babae ay nakakaramdam ng emosyonal na kaligtasan at pag-aalaga, madalas sumusunod ang kanyang katawan. Nakita ko ito ng paulit-ulit. Minsan ang pinaka-epektibong landas sa paggaling ay hindi ang mas pagpupursige, kundi ang ganap na pagpapakawala ng presyon. Kaya habang iniisip ninyo ang inyong sariling buhay, ang inyong sariling mga relasyon, tanungin ang inyong sarili, kailan huling naramdaman na madali, hindi minamadali at malaya sa inaasahan ng intimacy? Kung matagal na, marahil oras na para bitawan ang pangangailangang tumugon at muling tuklasin ang kapangyarihan ng simpleng pagiging malapit. Konklusyon, kung nakaabot kayo hanggang dito, nais kong maglaan ng sandali upang kausapin kayo hindi lamang bilang isang doktor, kundi bilang isang taong lubos na nakauunawa sa kung ano ang pakiramdam ng pagtanda. Ang mga banayad na pagbabago, ang mga pagkabigo na maaaring hindi ninyo sinasabi ng malakas ang pakiramdam na ang inyong katawan ay hindi nakikiisa sa babaeng nararamdaman pa rin ninyo sa loob. At kung tahimik ninyong nilalabanan ang dahan-dahang pagkawala ng inyong sexual vitality, nais kong malaman ninyo na walang sira sa inyo. Hindi pa kayo lampas sa inyong kalakasan. At higit sa lahat, hindi kayo nag-iisa. Sa aking mga taon sa medisina, nakita ko kung gaano kalakas ang maliliit at sinasadyang mga pagbabago, lalo na kapag ginagawa ng tuloy-tuloy.
Pinag-usapan natin ngayon ang limang gawi, limang pagpipilian na maaari ninyong simulang gawin ngayon na hindi nangangailangan ng mga reseta, invasive na paggamot o komplikadong mga routine. Mga pang-araw-araw na aksyon lamang na nakabatay sa tunay na siyensya at napatunayan ng mga totoong kababaihan tulad ninyo. Nagsimula tayo sa paggalaw dahil mahalaga kung paano kayo gumagalaw sa inyong araw. Ang mas mabilis na paglalakad, kahit kaunti lang, ay nag-uumpisa ng chain reaction na sumusuporta sa inyong puso, sa inyong mga daluyan ng dugo, at sa huli, sa inyong kapasidad para sa kasiyahan. Pagkatapos ay lumalim tayo literal sa inyong pelvic floor. Sa loob lamang ng 3 minuto bawat araw, maaari ninyong simulang sanayin muli ang mismong pundasyon ng inyong sensual na pagkatao na binabawi ang pakiramdam at kumpiyansa na hindi ninyo naramdaman sa loob ng maraming taon. Sumunod ang pagkain, hindi lamang kung ano ang inyong kinakain, kundi kung kailan. Ang paglipat ng inyong pinakamalaking pagkain sa mas maagang oras ng araw ay nagbibigay sa inyong katawan ng ritmong kailangan nito upang i-regulate ang mga hormone at mapanatili ang enerhiya para sa mga intimate na sandali. Sumunod ang pagtulog at hindi ko ito maaaring bigyan ng sapat na diin. Ang pagtulog ay hindi isang luho. Ito ay mahalagang gamot. Kung hindi kayo nakakakuha ng malalim at nakapagpapanumbalik na pahinga, ang inyong katawan ay simpleng walang mga mapagkukunan upang suportahan ang hormonal at emosyonal na kalusugan na kinakailangan para sa isang masigla at kasiya siyang intimate na buhay. At sa wakas, pinag-usapan natin ang intimacy na walang presyon. Ang pag-alis ng pasanin na tumugon at muling pagkonekta sa pamamagitan ng tiwala at haplos ay maaaring magpagaling hindi lamang sa inyong katawan, kundi pati na rin sa inyong isipan. Kaya saan kayo magsisimula mula rito, magsimula kayo. Iyon lang. Hindi ninyo kailangang gawin ang lahat ng perpekto o baguhin ang inyong buhay sa isang gabi. Ngunit kailangan ninyong maniwala na posible pa rin ang pagbabago dahil ito ay totoo. Kung kayo ay 60, 70 o kahit 80 taong gulang, ang mensaheng ito ay para sa inyo. Ang inyong edad ay hindi tumutukoy sa inyong halaga at ang inyong nakaraan ay hindi nagdidikta sa inyong hinaharap. Ang inyong kakayahang kumonekta, magmahal at maramdaman muli ang inyong sarili ay buhay na buhay pa. Nakatrabaho ko ang mga babaeng sumuko na sa pag-asa, mga babaeng lumapit sa akin bilang huling paraan.
At nasaksihan ko silang bumalik sa kanilang mga relasyon, sa kanilang kumpiyansa, at sa kanilang sariling mga katawan, mas malakas, mas masigla, at mas sila kaysa sa naramdaman nila sa loob ng maraming taon. Hindi dahil sa isang himala, kundi dahil nagpakita sila araw-araw, pumili ng isang gawi sa bawat pagkakataon at nagpatuloy. Kaya ninyo ring gawin iyon. Kaya gawin ang unang hakbang. Siguro iyon ay ang paglalakad. Siguro iyon ay ang mga ehersisyo sa pelvic. Siguro ito ay ang pagkain ng mas maaga. Ano man ito, magsimula ngayon. At bukas gawin itong muli. Hindi lamang ito tungkol sa sex. Ito ay tungkol sa pagbawi ng inyong sigla, inyong koneksyon at inyong kagalakan. Marami pa kayong buhay na dapat isabuhay. Siguraduhin na ito ay isang buhay na nararamdaman ninyong ganap, na naroroon isip, katawan at puso. Karapat-dapat kayo sa hindi kukulangin diyan. Aral mula kay Dr. De La Paz. Ang pinakamahalagang aral na natutunan ko ay hindi pa huli ang lahat para bawiin ang kontrol sa iyong kalusugan at kaligayahan. Nagsisimula ang paglalakbay sa isang simple at nag-iisang pagpili. Anong pagpili ang gagawin mo ngayon? Gusto ko pong marinig ang inyong mga saloobin sa comments sa ibaba. Kung nakaantig sa inyo ang mensaheng ito, mangyaring isaalang-alang ang pag-subscribe para sa higit pang mga kaalaman sa kalusugan at ibahagi ito sa isang kaibigan o kapamilya na maaring kailangang makarinig nito. Mahalaga ang inyong kwento at ang inyong paglalakbay.